Boss, morning. Nakalampas na dyan ang motor? Wala pa?
Wala pa, malalim pa.
Ah, sige. Salamat, boss. Ah, tagal pa.
Matagal pa yan.
San Miguel na rin ano o yung kabila pa?
Yung kabila.
Ah, San Miguel. Ito ay San San Isidro.
Ah, kasi ang tawag namin dito kasi Kabaong Bridge eh.
San Pedro. Kabaong Bridge.
Yung kabila ang San Miguel.
Ah. Uh, ako'y nagbablog, kaya ako'y nagtatanong. <laughs> Nagbablog ako kaya ako'y nagtatanong. Ang ganda na doon yan ah. Sa may puntang ano, package C. Ano kaya, madaanan na kaya yun? Bago matapos ang two thousand twenty-five? Base nyo kaya?
Ito sa, ay, hindi pa.
Dapat hindi pa kaya.
Dapat, matagal pa yan. Tay, magandang umaga.
Tay, morning. Tay, anong lugar to?
San Vicente.
San Vicente.
San Vicente.
Alin ang San Pedro? Ah, San Pedro, San Isidro?
San Pedro.
Ah, punta ron. Eh, San Vicente pala to. Eh, San Miguel. Oh. Eh siya, sige po, salamat. Nalaman ko nga ngayon din lang ako nakapasok dito eh. <laughs> Okay, boss. Thank you, thank you. Ikot na ako. Labas na. Okay mga boss, at yun ang ating update. Tamo, mali pala. Hindi pala San Pedro. San Vicente. Santo Tomas, Batangas. Hindi nagkaroon pa tayo ng update dito. Siya. Ay paano mga boss, eh pabalik na rin lang ako sa dinaanan natin kanina. Ay hanggang dito na lamang ang ating video. At uh, siguro ay ako'y magsiselfie na lang dito para sa thumbnail. <laughs> Doon tayo sa taas doon. Hindi ko alam kung may daan dyan, lusot ng highway. Baka wala, walang nadaan mga sasakyan eh. So ayan. Ah, uh, paano ko ba kukunan to ng thumbnail? Kunan natin ng maganda video kaya. Ah, wag na. Hindi, kunan natin. San, ano? San Vicente.
Siya. Teka lang. Yes, good day mga boss. Nandito tayo sa may barangay San Vicente. Ayun do sa napagtanungan natin kanina, do sa may dulo doon, ay San Vicente na pala ito. At uh, sa wakas, itong lugar na to ay nabuksan na. Napakatagal na panahon na ito ay ninanais na natin na madaanan. Pero ngayon ay nadadaanan na. At uh, yung lugar na yun doon sa aming kabila, sa may San Vicente, dati yun ay pinupuntahan ko lang. Ay yung pinuntahan natin kanina, eh, hindi pa rin siya malulusutan gawa ng merong bangin. Kaya ngayon, nandito tayo sa may barangay San Vicente, Santo Tomas, Batangas, at ito yung ating update. At uh, sa wakas, ito ay nabuksan na. Yes, good day mga boss. Mula dito sa ating kinaroroonan ay papasadahan natin itong Barangay San Vicente papunta doon sa may Barangay San Miguel, Santo Tomas, Batangas. At ito po ang ating makikita. Ang direksyon natin ngayon ay papunta ng north o diyan sa may Santo Tomas Interchange mula dito sa San Vicente. Ang katabi nito ay San Miguel, Santo Tomas, Batangas. At yan po ang ating makikita dito. Kung bago ka pa lang sa channel na to, please subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para manotify ka pagka tayo ay merong bagong video. Salamat po.
Okay mga boss, at uh, baybayin uli natin ito pabalik. Dahil itong lugar na ito ay baga saan ay lalampas na dun sa may uh, San Miguel. Pero dati rito sabi isang taon na daw. Baka isang taon nang na ako pa. Pero nga ngayon pa, o nga, tapos ngayon pa lang uli binungkal tapos tinambakan. So ayan, ang Barangay San Vicente, uh, Santo Tomas, Batangas. Tanaw nyo naman kanina sa drone. So ito yon. At uh, ano pa bang gagawin natin? Didiretso pa tayo ng ano? Ah, uh, dito Santo Tomas, parang tinatamad na ako. Ah, pagod na eh. <laughs> Ah, tatawid pa tayo, ikot pa tayo. Hindi na muna. Ay ako yung uuwi na at napakainit na. Kaya mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Sana ay nagustuhan nyo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ako nga pala si Ate Ariel Moto Shop. Uh, nag-update tayo ng S L E X T R four. Tapos dati ay nagagawa tayo ng mga motor nagre-repair. Kaya tayo ngayon ay travel vlog muna. So maraming salamat. Kita-kita tayo sa susunod na video. Ang init na.